Yan mga guys, good morning sa inyong lahat. Nandito naman tayo si Papa Lon dito sa Roxas City. Ayan, gagala tayo ngayon. Bago tayo umuwi ng Maynila, bago tayo bumalik. Ayan, shout out, shout out sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, shout out sa inyo. Nandito ngayon si Papa Lon sa kanyang hometown dito sa Roxas City, Capiz. Yung tinaguriang the capital city of the Philippines. Ayan. Nandito tayo ngayon. Lalakad na, sasakay ng tricycle dito. Papunta tayo dun sa Roxas City. Ayan. Makikita nyo guys, napakagandang lugar ang aming inang bayan dito sa aming sinilangan ng siyudad sa Roxas City, Capiz. Bilang isang Capiznon, proud na proud tayo sa ating mga kababayan ng mga taga ibang bansa. Ayan. Makikita ninyo yung binablog ni Papa Lon, ang laking pagbabago ng ating lugar dito sa Roxas City, Capiz. Bago tayo bumalik ng Maynila, sunod na araw, babalik na tayo. Ayan. Lubos-lubos na natin to, yung paggala-gala dito para makikita nyo yung kagandahan dito sa Roxas City. Mga taga kababayan natin, mga taga Roxas City. Kaya sana suportahan nyo rin po ang ating YouTube channel para mga sunod na buwan o pagbalik natin ng Maynila at makuha na natin yung ating allowance at umpisa natin ang trabaho sa Cavite ay mag-uumpisa na tayo pagbabago ng ating content. Sana suportahan nyo yung pagtulong ni Papa Lon sa ating mga kababayan. Ayan. Walang sawang sumusuporta sa akin. Sana suportahan nyo hanggang dulo, hanggang matapos tayo, hanggang tumanda sa pagtulong natin sa mga kababayan kasi proud tayo na makakatulong bilang isang Ilonggo. Proud tayo na makakatulong sa ating mga kababayan sa Maynila. Ayan. Tayo yung ating lubos-lubosin na natin yung paggala-gala ngayon. Dalawang tulog na, dalawang gabi. Balik na tayo ng Maynila. Ayan. Kaya mga guys, oh, ang ating mga pinagmamalaki ngayon yung tinayuan ng SM dito sa Roxas. Ayan, napakaganda. Malaki ito guys, kasi pumasok ko tayo dyan, nung dumating tayo, kasama ko yung aking mag-iina, pumunta kami dyan kumain sa loob. Yung paborito ng masa, alam nyo na kung ano yung paborito ng masa, si Jollibee, ayan. Pero hindi natin yan pinapromote ha. Ayan, ayan yung napakalaki. Ayan. Ang SM. Napakaganda mga guys, ayan.
Bilang Ilonggo, proud na proud tayo yung ating mga lugar na napakaganda. Ngayon, papasok tayo dyan sa Roxas City, sa city mismo. Ayan. Kaya guys, kita-kita nyo talaga yung pagbabago ng ating lugar dito sa Roxas City. Kasi ako matagal ko rin, kasi nasasabi ko rin, matagal na rin ako na nawala dito sa Roxas City. Kaya sa ating mga kababayan sa abroad, mga kababayan natin, mga OFW, ayan, makikita nyo naman yung ating lugar na pinagmamalaki natin yung ating pinagmulan ng ating mga lahi bilang Capiznon. Ayan. May mga city mall, ayan, ang lalaki. Kaya proud na proud tayo bilang Capiznon. Tapos isa pa, tayo ang tinagurian sa buong Pilipinas, tayo ang tinagurian na capital seafoods of the Philippines, ang Roxas City Capiz. Ayan. Napakaganda. Di ba? Makikita nyo na napakaganda. Ayan, Gaisano. Napakalaki din. Kaya napakaganda. Proud tayo kasi maraming tawag dito, maraming <laughs> pagbabago. Ayan, napakalaki din yan. Gaisano Mall. May mga 7-Eleven, ayan. Dati walang mga 7-Eleven, ngayon meron na. Lalo pa doon sa Pueblo, doon sa kabila, yung terminal na naman ng mga bus doon, mga series. Lahat ng mga panandon yung mga biyahe. Papuntang Iloilo, Estancia, Iloilo, Bacoor, Kalibo, ayan, nandoon. Ito naman ay ang Memorial Capiz. Ayan. Diyan pinanganak yung aking panganay. Government Hospital. Napakaganda. Makikita nyo mga guys, napakalinis ang lugar sa Roxas City mga guys. Ah. Napakaganda. Mapagmamalaki natin itong ating lugar dahil siyempre napakalinis din. Ayan. Ngayon, bababa tayo dyan sa dulo sa may stoplight.
Eh mga guys, makikita nyo yung mga tricycle dito. Iba yung mga forma dito. Ayan, yung makikita yung mga tricycle. Ayan. Pag nasa kan ka naman, nasa parteng Maynila ka, iba naman yung forma doon. Dito kasi matatag ang mga tricycle dito, matitibay ang tricycle. Ayan. Ngayon, mamasyal muna tayo rito para pakita natin sa inyo yung Roxas City. Ikot-ikot muna tayo. Lubos-lubosin na natin yung pag-video dito, pagbablog natin para makita nyo yung Roxas City. Ayan. Kasi ito guys, color coding to. Yung mga tricycle dito. Ito kasi biyahe naman mga kwanto, mga Culasi, bye-bye Culasi, ganun. Ayan. Kasi pag hindi nag-color coding dito, iniiwasan kasi dito yung tawag dito, halimbawa maka-aksidente. Kasi kung isa lang yung kulay, hindi matitrace. Pero kung iba-ibang kulay, natitrace yan kasi mga ibang barangay kasi yan, kung anong klaseng barangay. Kaya may mga kulay orange, kulay ano, blue, puti. Itong puti naman to ay mga biyaheng ko naman yan, biyaheng tawag dito yung Libas. Nandyan din yung mga bilihan ng mga isda, yung bagsakan, napakamura. Ayan. Laki na ng pagbabago mga guys yan sa ating mga kababayan dyan. Napakalaking pagbabago ng ating lugar. Napakaganda. Ayan, dito tayo dadaan para makita nyo. Ay. Ayan. Ayan, ang ganda oh. Ayan. Dito naman ay sa likod tayo ng tawag dito. Likod tayo ng simbahan saka likod ng City Hall. Basa pa rin kasi halos lagi lang araw-araw lang umuulan kasi dito ngayon guys, kasi kaya hindi gaano nagbablog si Papa Lon dahil maulan. Ngayon lubos-lubosin na natin dahil tayo pauwi na ng Maynila. Ayan, ito yung simbahan. Ito naman yung mga street foods dito. Pag nagugutom kayo, ay walang problema dahil marami kayong makakainan dito. Ayan. Napakaganda. Ito naman yung gym.
Ayan yung City Hall. Halos magkaharap na sila rito, City Hall sa Kapitolyo. Yung Capiz Provincial Capital, Capitol. Halos magkadikit na yan. Nakatawi, ano, kabilang kanto lang yan. Yan. Yan, pakita natin sa inyo. Yan, napakaganda. Yan yung mga pwede kayong pa-xerox dito. Pa-ID. May mga passport ID. Yan. Ang dami mga santo rin dito. Kasi ito guys, ito yung simbahan. Immaculate. Ang piyesta rito ay December 8 ang kapistahan. Kaya lang hindi tayo nakakauwi. Masarap dito mamista kasi dito guys makita nyo yung pag nagpiyesta rito. Makita nyo yung mga sipos dito na napakarami. Ang daming mga nabibili. Ayan yung mga ating mga traffic enforcer. Namamahinga muna. Kumakain. Ayan, ito yung ating pinagmamalaki na City Hall ng Roxas City. Yan, pakita natin sa inyo mga guys. Ito yung City Hall. Ngayon pakita natin sa inyo para yan. Ito yung City Hall sa Roxas City Capiz mga guys ha. Ayan. Napakaganda, napakalaki ito. Ngayon ito yung Immaculate Conception. Ang kapistahan nito ay December 8. Ayan. Lakad tayo dito para tumawid tayo dito sa kabila naman. Ayan, yung kaharap natin ay ang Kapitolyo naman. Ayan. Siguro yung ang namatay dito ay police siguro. Ayan oh, ang laki. Ang laki ng simbahan. Ayan mga guys, ang laki. Oh, di ba? Ayan, ito yung tinaguriang the capital seaports of the Philippines, yung Roxas City. Kaya lang kasi wala tayong time lagi guys, kasi pag nagbakasyon tayo, laging bitin yung oras natin, lagi tayo na stranded. Hindi tayo nakakapunta sa mga yung palisdaan talaga. Kaya saka yung mga tawag dito, yung mga pagkuha ng mga talaba, tahong, iba't ibang klaseng mga kaya hindi tayo, wala tayong oras kasi. Maganda rito, yung may oras ka talaga sa pagpunta sa mga ganyang lugar. Ako marami sana ako mapupuntahan, kaya lang eh oras na din ang hinahabol ko. Ayan, yung Capiz sa Provincial Capitol. Ayan. Napakaganda.
Tawid tayo dito para maipakita natin sa inyo. Ayan o. Di ba? Ayan yung Immaculate Conception, ayan. Kasi December ang kapistahan dito. Ang ganda. Di ba? Ngayon na naglalakad naman tayo dito. Kung mapapansin nyo rito guys, halos magkaparehas ang forma nito yung sa Maynila sa Jones Bridge. Ayan. Halos magkaparehas yan dito. Kasi ang tubig dito mga guys, alat. Maalat ang tubig dito. Ayan. Ang ganda ng mga view. Kung mapapansin nyo, ang ganda ng view ng Roxas City. Isa rin sa pinakamalinis. Siyempre, pinagmamalaki ko rin yung aking pinagmulan, ang aking lahi, bilang isang Capiznon. Ayan, kahit nasa Maynila tayo nakatira, at least babalik-babalik pa rin tayo dito sa ating pinagmulan. Pag ako nagretiro sa aking trabaho, ay dito rin pa rin ako, titira pa rin sa aking pinagmulan. Hindi ko ipagpapalit yung bilang isang Capiznon. Ayan. Ngayon, pupunta tayo dito sa public market ng Roxas City. Pero hindi na tayo papasok diyan mga guys sa labas kasi. Mga kan kasi ngayon, dispiras ngayon ang tinda. Ayan. Napakalaki yan dyan. Ayan ang mga produkto dito. Kaya dito, kung masipag ka rito guys, pag sa bundok, walang problema dito kasi madami nandito lahat yung mga dito yung mga prutas, lahat mura. Napakaganda. Di ba? Ayan, ito yung Roxas City guys, yung public market. Ayan, mga prutasan naman dyan. Saka halo-halo din yung mga paninda dyan. Ngayon, naglalakad lang tayo dito. Ayan, napakaganda. Meron namimingwit oh. Ayan.
Ayan, ito yung Roxas City guys, yung public market. Ayan, ayan, mga prutasan naman dyan. Saka halo-halo din yung mga paninda dyan. Ngayon, naglalakad lang tayo dito. Ayan, napakaganda. Meron namimingwit oh. Ayan. Ayan mga guys, yung puro prutasan yan dyan. Ganda ng view oh. Ayan. Ngayon, hindi tayo papasok yung mga guys. Dito lang tayo sa labasan kasi. Ayan. Masikip ang ano dito ngayon. Dito tayo napakasikip. Dito na lang tayo dadaan. Ayan. Pero hindi tayo papasok dyan sa loob ng lalabas na tayo doon sa kabila para maipakita natin sa inyo yung public market bago umuwi. Ayan, ito kasi yung kabila, ukay-ukay naman yan dito. Ayan. Pero tagos pa rin natin dito yung bilihan ng mga isda mga guys. Ayan, pakita na lang natin yan mga ukay-ukay. Tapos dito, ito yung expansion nila kasi dati ito, sarado to. Ngayon, puro karnihan. Ayan, napakaganda oh. Ayan. Ang laki ng pagbabago rito guys. Kasi doon, dati, doon yun lang sa kabila makikita yung mga bilihan ng mga isda. Ngayon, mga karne dito sa mga manok. Ayan. Dito naman kasi may pamangkin, ano, may panao rito, may second cousin. Dito rin may pwesto yun dito. Kasi dati ito, kwanto yung tawag dito, yung sarado. Ngayon, bukas na, open na, open na. Ayan. Mga guys, oh. Kita yan naman yung kagandahan dito. Ayan, nandito kasi nakapwesto yung aking second cousin. Ayan. Diba, maganda ang lugar, ang public market ng Roxas City. Ayan.
140 lang, 140 sa tilapia.
Kaya mga guys, ang dami mga isda dito. Ang gaganda.
Sa tilapia nga native.
Ayan oh. Mura lang mga kon dito.
Ayan yung mga, ito ang tawag sa amin dito, talab, ano tawag dito, yung bagungon. Ayan oh, mga seafoods. Ayan mga kanyo, mga sugpo. Ayan, alimango. Iba-iba makikita nyo rito. Ayan. Mura lang mga kilo dito, ayan. Mga hipon na puti, ayan. Iba. Ito naman, talaba naman. Ayan. Diba? Ayan, dami oh. Ayan. Buhay na buhay pang alimango. Ngayon, dito tayo sa kabila. Ayan mga guys, palabas tayo. Ito naman, dati kasi dito open to. Pero ngayon oh, may mga okay-okay na. Iba-iba rin yung paninda dito. Ayan. Napakaganda. Oh, ayan yung mga tuyo din. Ayan oh, mga tuyo. Dito yan mas nakita niyo sa public market. Iba pa yung iba pa yung bagsakan ng mga tawag dito, yung mga tuyo doon sa Banica. Iba din yung sa Dumulog. Ayan, nandito na tayo sa labas ngayon. Tayo sasakay na at tayo uwi na. Ayan. Ayan mga guys. Iba yung mga pormas ng tricycle dito kung makikita nyo. Di ba? Oh, mga tricycle dito, iba. Ayan mga guys, oh, iba-iba yung mga paninda dito. Ang dami. Mga langka. Pero sa Maynila, napakamahal yan. Yan, mga gulay. Mura lang mga gulay dito. Ayan, ito yung mga paninda dito sa amin. Mga gulay. Okay, okay. Ayan, di ba? Napakaganda. Ngayon ako naman ay papunta naman doon sa kabila. Lalabas na tayo para sumakay ng jeep din. Papunta doon sa terminal. At ako uuwi na rin. Ayan, at least naipakita ko na namasyal na tayo. <laughs> Napakita na natin sa inyo yung tawag dito, ang public market saka yung Roxas City. Nag-ikot-ikot tayo para maipakita natin sa inyo. Hindi man kabuo natin maipakita sa inyo, at least may kuha na kayo, may idea na kayo kung saan kayo lulusot. Ayan. Napakaganda. Diba? Napakaganda. Kasi hindi na kayo mamumroblema. Ayan. Puro gulay din sa kabila. Ayan, gulay din. Kabilaan ang tinda dito ngayon. Napakaganda, di ba? Sa ating mga kababayan na mga taga ibang bansa, ayan, magugulat na kayo pagka umuwi kayo dito sa ating lupang sinilangan. Ay ibang-iba na, napakaganda. Ayan. Kahit saan ka lumingon dito ngayon, puro mga kanto, mga sariwa talaga ng mga gulay kasi ito ay ani talaga sa bundok. Ayan, mga labong oh. Ang labong, ang tawag sa amin dito ay tambo. Yung tinatawag na labong ngayon. Mga saging, iba-iba. Ngayon ako isasakay dito sa kabila para umuwi na. Okay, sa patuloy ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Hanggang dito na lang muna. Ingat po at God bless. Bye-bye!